So, ipagpatuloy ko yung topic natin about sa pancreas, no? So, ang pancreas ay isang gland ng tao. So, itong gland na to nagpo-produce ng chemicals na kailangan sa different parts of our body o different organs of our body. Okay? So, ulitin ko, pancreas, ito yung nagpo-produce ng apat na hormones. So, we have the insulin, glucagon, somatostatin, and uh, we have yung pang-apat ay pancreatic polypeptide. Okay, so itong apat na to may kanya-kanya siyang function or ginagampanan sa uh, klase ng katawan natin sa different parts of our body. So, ang insulin, ito yung nag-control ng sugar na huwag sumobra. Okay? Kaya kapag ka diabetic yung tao, meaning sobra yung sugar niya, hindi na control ng insulin na produce dapat ng pancreas, uh, pancreas. So kaya nangailangan ng i-injectionan siya ng uh, insulin para masuppress yung pagdami ng sugar. Okay? So, ang pangalawa ay glucagon. Ang glucagon naman, ito yung kapag nangailangan yung katawan mo ng sugar at hindi na i-supply ng katawan mo ang sugar, itong glucagon ang mag-produce nitong uh, sugar na kailangan ng katawan. Saan manggagaling ito? Ito ay manggagaling sa um, sugar in a form of glycogen na na-store doon sa liver, sa atay ng tao. Okay? So, ano naman tong pangatlo? Yung pangatlo ay somatostatin. So, somatostatin, ito naman yung nagko-control para i-balance na yung pangangailangan ng uh, supply ng sugar. Kung kulang, insulin. Kapag uh, pag sobra yung sugar, insulin. Kapag kulang ng sugar, glucagon. So, is, ito siyang nagko-control nitong dalawa at sa iba pang uh, function na pwedeng makaapekto sa digestive processes. Okay. So, ang pang-apat, ito yung pancreatic polypeptide. Ito yung, ano bang function ng pancreatic polypeptide? Ito yung role niya ito ay sa appetite. So, para ganado, uh, para ganado ka kumain at yung food intake niya. Okay, ganado ka kumain at saka yung kakainin mo. So, ito yung function. So, ganun ka-importante ang pancreas para ma-maintain yung uh, pangailangan natin sa katawan na may kinalaman sa sugar at sa digestive processes din ng katawan natin. Okay, so ibig sabihin kung intindihin natin to, uh, kapag uh, wala kang gana kumain, so it has also something to do with yung uh, hormones na chemicals na magagaling sa pancreas para to magko-control din siya doon sa gana mong pagkain. Para ganado ka kumain, meaning, so aalagaan mo yung pancreas mo ay para maibigay itong hormones na magagaling sa pancreas. Okay? So, paano nga ba, paano nga ba pangalagaan yung pancreas mo? So, base sa research, kasi di naman ako doktor, uh, base sa research, i-maintain mo lang yung good health mo. Pag good health ka, pancreas mo ay okay. Okay? So, yun. Maraming salamat.